Hello guys, today tuturo ko sa inyo paano gumawa ng beat from scratch na uh, wala kang knowledge, like zero knowledge about making beat. So ituturo ko sa inyo yung mga simple ways para uh, makagawa tayo ng beat. So ayun, so para mas maging efficient tayo as an artist, para alam na rin natin paano gumawa ng sarili natin beat na wala tayong producer or tsaka nakatipid tayo, diba? Hindi, hindi natin kailangan bumili. So tuturo ko sa inyo yung mga simple ways paano makagawa ng beat ng walang knowledge. So let's start. So isa sa mga ways na ginagawa ko is um, naghahanap ako ng uh, free per free for profit na beat online. So for example, um, type lang natin free for profit beat. I'm recording, right? Yeah. So marami dyan. Make sure lang na free for profit para pwede natin silang i-post tsaka pwede nating ma-monetize. Like pwede natin i-upload to sa Spotify. Pero basahin niyo yung description, baka kasi hindi natin sila pwedeng upload sa Spotify. Baka for YouTube lang pala. So basahin natin yung description. So hanap lang kayo dyan. Kunwari ito. Kendrick Lamar. Pag gusto niyo mag-rap. So basahin niyo lang dyan. Dito sa description. Ayan, nakalagay na rin yung mga B P M dyan. Ayan. For mga beginners talaga to. So may key na rin, F minor. So, yan yung mga disclaimer. Free for profit. Di, ito, only on SoundCloud and YouTube. So, dito lang pwede. Sa mga Spotify, Apple Music, kailangan natin bilhin. Ayan, oh. So, make sure na basahin nyo yung ano, description. Pero merong mga beat dyan, guys, na hin-, uh, pwede natin upload sa Spotify. So, yun yung hanapin nyo. So, so hindi na ako maghanap dito kasi may nahanap na ako before. Meron ding, pwede rin kayong mag, um, mag-type lang, mag-type ng kunwari M I D I, uh, R and B. Let's say this. Ayan, mga M I D I packs, fr-, uh, free for profit, royalty free, like ito. Ito naman, naka, ano na, nakalatag na sa piano roll. Pag gusto nyong maglaro talaga ng beat, gusto nyong matuto, so mas helpful ata to for beginners.
Kasi nakikita natin yung mga notes. So, ayan. Pwede rin to, pwede nyo i-download to. So, ilalagay nyo na lang, pipili na lang kayo ng instrument or ng synth or ng basta kahit anong tunog dun sa gamit nyo D A W. For example, F L Studio, pipili na lang kayo dun. Tapos, siya na maglalagay ng ano, ng mga notes sa piano roll. So, pipili na lang kayo ng sound ba? So, ayan. So, ayan. So, example, i-sample natin sa F L Studio. So, kunwari, yung MIDI. Ayan, meron na ako dito kanina eh. So, kunwari, yung MIDI. Ah, sige, sample. Mag-open tayo. F L Keys. Kunwari, ito yung napili nating sound, piano. Yan, piano. So, para ma-import yung, yung MIDI file na free, punta kayo dito sa right-click nyo, piano roll, or pwede rin dito sa taas. Ito yata, piano roll, ayan. Tapos, press Control M. Tapos, ito yung mga MIDI file na na-download ko. So, i-double click nyo na lang yan. Pipili na lang kayo dyan kung anong natripan nyo. Ayan. Kunwari yan. So, ayan na. Nakalatag na. Pinili na, pinili lang natin. Nakalatag na yung mga notes dyan. So, i-play nyo lang. Oh, not this one. Wait a moment. Ito pala, keys. So, ito yun. Hmm, yan. Yan. Kung ayaw nyo ng piano, pwede kayong pumili ng mga iba ditong ano, plugins. Kunwari, itong Flex. Pili kayo ng sound na gusto nyo. So, yan. Pili lang kayo ng sound dyan. Tapos, same process. Punta lang kayo sa piano roll. Tapos, Control M. Pili kayo ng gusto nyong melody. So, ayun. So, yung example natin ito. Actually, ang gagamit ko example itong nagawa ko kanina. Ito. So, nagustuhan ko kasi siya. Gustuhan ko yung melody. So, gusto kong gawa ng beat. Tsaka in the future, gagawan ko rin siya ng kanta. So, gawa natin to ng beat. So, ito yung napili natin na MIDI, di ba? Yan. So, ayan. So, sorry, medyo raw yung video natin. Pero gusto ko lang talaga ipakita yung raw na process din. So, ganito talaga nangyayari pag gumagawa ako ng beat or ng kanta for that matter. So, kunwari pag kanina, di ba nag-search uh, tayo sa YouTube ng free for profit na beat. So, merong times na M P three file yung makikita natin. So, ipapakita ko sa inyo paano yon. Kasi meron na ako ditong ano eh, mga na-download na loops na free din. Kunwari ito, R and B guitar, di ba nakaano siya?
Yan, may nakasama na rin siyang disclaimer dyan. Ayan, oh, one hundred percent royalty free. So, pwede nyong i-upload yan sa mga Spotify. So, kunwari ito, ito yung sound na napili natin. I-drag nyo lang siya dyan sa, sa playlist. Ayan. Make sure nasa song kayo dito. Yan. So, kunwari, iba yung B P M niya dun sa B P M nyo dito. Kasi dito ninety-three B P M. Pero ito, seventy-seven B P M siya dapat. So, i-ano nyo lang yan. Um, fit to tempo. So, right click. Ito. Fit to tempo. Tapos, yung average, since nasa ninety-three tayo, so pipiliin nyo dito yung, uh, fifty to one hundred. Ito. Ayan, pwede nyo na yan siyang i-, automatic na yan na mag-fit siya dun sa B P M. Yan. Pwede nyo, pwede nyo na yung i-loop. Na-fit na siya sa B P M. Pero hindi yan yung gagawin natin ngayong beat. Okay? Pinakita ko lang. So, dito tayo sa MIDI. Kasi gagawin, gagawin ko rin talaga ito ng song. So, eto. Tapos, ang maganda dito guys, pag naka-MIDI siya, automatic yan mag-a-adjust kahit anong B P M piliin nyo. So, kunwari, gawin natin mas mabagal, sabihin natin eighty-eight. Restretch, yes nyo lang. Yan, naka, naka-on, uh, naka, pasok pa rin siya sa tempo natin. So, ayan, di ba? So, balik natin sa ninety-three. Okay. So, lagyan natin ng A, lagyan natin ng drums. So, pattern one, lagay natin dyan. Lagay natin sa timeline. So, ano yung pinakamadaling unahin sa mga drums? For me, ano, snare or clap. Yun yung ginagawa ko para alam ko kung ano yung ano niya, yung bounce na gusto ko. So, sige, mag-start tayo sa Um, mag-decide tayo kung anong gusto natin, clap ba or snare. So malalaman natin yan pag uh, habang nagpi-play yung ano natin, yung melody natin, uh, mag-click kayo ng ng ano dito, ng snare or clap, tapos uh, i-analyze nyo kung ano yung bagay. So ayun yung ginagawa. Ano yung, ano, ganun yung process. So mag-start tayo sa snare. I-off ko muna yung ano, yung ito, metronome. Pwede to. Pwede ka rin mag-beatbox. Pwede rin mga perks or mga rims. Hindi na rin, para sa akin, hindi na ako masyado rin gumagamit ng claps kasi masyado na siyang common, feel ko. So, mas madalas, mas gumagamit ako ng mga rims or yung mga stick, stick sound, tsaka snare. So, siguro this time gawa tayo ng ano, pili tayo ng ano, rim siguro. Or perk. Okay, kunwari ito. Uh, for me, mas madali pag nilalagay ko na siya diretso sa dito sa playlist. Um, ginagawa ko lang, make sure na yung snap nasa line. Okay, so i-drag nyo lang siya dyan. Pakinggan nyo kung saan nyo ilalagay yung, ano, yung pasok ng snare. So, ganito yung ginagawa ko, nagbi-beatbox. Oh. Dung, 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 damn. Ilalagay ko dyan. Dung, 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 snare. Dung, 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 snare. Dung, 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 snare. Ganun. So, may mga shortcut to guys, pero hindi ko kasi kabisado yung mga shortcut. So, pasensya na kung mano-mano yung ginagawa ko. So, ayan. So, ayan, pwede nyo naman yung i-ano, highlight. Piliin nyo lang tong ano, select. Tapos, ayan, highlight nyo. Control, ah, shift. Hold shift, and then click, drag. Yan.
Okay. Mamaya na natin isipin yung mga volume. So, ihanapin muna natin yung mga sounds na gusto natin sa beat natin. So, meron na tayong snare. Ang next ko dyan is, for me lang ah, uh, kick. So, ayan. Hanap tayo ng kick. So, yung mga kick patterns ko, to be honest, mga simple lang. Mga simple patterns lang. So, um, for me kasi, since artist ako, hindi ako producer. So, mas gusto ko yung mga simple lang na uh, pattern sa drums kasi para mas makalaro ako sa sa pagkanta ko. So, ayun yung logic ko doon. Ayoko yung masyado siyang maraming maraming nangyayari sa beat kasi most likely hindi na ako makakalaro sa uh, pagkanta ko. So, um, in all honesty, yung mga beat ko sobrang simple lang. Tapos bumabawi ako sa pagkanta ko or pagra-rap ko. So, ayun yung logic ko doon. So, yun. So, mag-isip tayo ng simple na kick pattern. Tapos, next na agad. Okay. Gusto ko to, medyo deep siya na kick. Okay. Bam. So, sa unang pasok, kick agad. Tug, tug. Ayan na. Ayan na yung kick pattern ko. Pwede ko na tong i-copy. Hold shift, click, drag. Okay, next agad. Next natin ay um, hi-hats. Simple lang din yung mga hi-hats ko. Hi-hats ko. Most likely, ano lang, um, ang tawag dito? Basta yung hi-hat, tik, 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 gano'n lang. Pero may mga times na naglalaro ako sa hi-hats, pero uh, tinatamad, na, tinatamad ako, to be honest. So, pili lang tayo ng sound na bagay. Hmm. Pag ito medyo lo-fi.
Parang gusto ko to, medyo modern yung tunog niya. Modern in terms of, oops, wala akong masyadong naririnig na ganitong hi-hat. Uh, again, may mga shortcut siguro to, hindi ko lang alam kung ano. So, i-gagawin ko mano-mano. Okay lang naman sa akin. Masyado malakas. Pwede kong i-adjust agad dito yung volume kung tinatamad ka. So, adjust mo lang dyan. Double click. Volume knob. Lower it down. Copy. Merong ibang producer na nilalagay nila dito. Pwede rin naman yun. Pwede mo ilagay dito. Tapos sa piano roll. Papakita ko na lang din sa inyo. So, ayan. Nalagay ko na ba yung sound? Ano ba yun? Ayan. C five. Paano nga yung shortcut dun? Ito, pwede nyo pindutin tong two-step. Ito yung pinaka-common na uh, hi-hat pattern. Yan. Yan, same lang yan dyan. Tapos pwede nyo i-adjust dito. May mga producer na iniiba nila yung volume para hindi naman masyadong uh, flat yung hi-hats natin. So, pwedeng ganyan. So, malakas, mahina, malakas, mahina, ganyan. Pwede yan. Tinatamad lang ako, so ayoko yan. <laughs> So, dito tayo. Okay, pwede nyo na yung i-copy. Pwede ata yung control B. Ah, pwede nga. I-drag nyo na lang. Ay, joke lang. Huwag na nga. Sabi ko sa inyo guys, eh, hindi ko alam yung mga shortcut eh. So, control, ah, shift na lang. Shift, hold, click, drag. Yan, pinakamadali. Shift, click, drag. Shift, click, drag. Hinaan lang natin yung volume.
Yan, pwede na yan guys. Pwede na, pwede na tong finish beat nyo. I-arrange nyo na lang. So, arrangement naman, papakita ko na lang din yung mga beat. Paano na lang ako mag-arrange. So, may mas magagaling sa akin pero it, uh, for me, ganito yung ginagawa ko. So, sige. Siyempre sa una, wala munang drums. So, let the melody play muna for a couple of bars. So, let's say, let's just listen. Okay. Pwedeng more. More pa. Pwede ka na mag-adlibs dyan ng mga ano, kakanta-kanta ka dyan. Tapos ito yung pasok ng chorus. Or baka verse muna. Naisip ko siguro verse muna. Yan. Four bars ata yan eh. So, four, hindi ako sure ah, four bars ata yan. Tapos, ayan na yung verse ko. So, yung four bars na yan. Tapos, yung chorus ko, pwedeng ano lang, uh, pwedeng walang drums. So, yung chorus ko. Ayan. Tapos, copy nyo lang to ulit. Verse ulit. Oops. Yan. Paulit-ulit lang yan. Copy-paste, copy-paste lang. Ba't tumakas? Oh, na-doble. Sorry, sorry. Na-doble lang. So, copy natin ulit.
Bro, hindi ko na siya alam paano paliitin, bro. Dito yata. Okay. Oops. So, ayan. Ayan na. Tapos, chorus ulit. Ikaw na bahala kung ilang verse gusto mo. So, ayan yung pan-, uh, pinaka-simple way ng paggawa ng beat as an artist, like ako. Para hindi na ako umaasa sa mga producer or hindi na ako gagasta. Alamin ko na lang yung madaling way na makagawa ako ng sarili kong beat ng libre pa, diba? So, so yun lang ginawa natin, naghanap lang tayo ng MIDI. Kasi ako, wala ko alam sa mga music theory, di ko alam yung mga chords, mga notes. So, naghanap ako ng way na makakagawa ako ng beat ng hindi ko na kailangan aralin yun. Pero, ayun, importanteng aralin yun, pero for now, wala akong time pa. Yun, so, so, ayan, beat natin. Ha, doble to. Kalang guys ah. Something's wrong. Ulitin ko lang yung ano. Wait nga. Oh, oh. So, gagawan natin to ng song guys. Papakita ko rin sa inyo yung process ko. From start to finish, pagsulat ng lyrics, sa pag-isip ng melody. So, papakita ko sa inyo yan. May nagawa na akong ano, song making video. Uh, gumawa ako ng song in about an hour. So, pinakita ko doon kung paano ko hinanap yung melody. So, yan.
Ayan na yung beat natin. So, pag mimix natin sila ng konti, papakita ko na lang din. So, mag-start tayo sa M I D I natin, sa melody natin. So, ito, pwede nyong pili, uh, itong box na to, uh, long press nyo lang, tapos drag up kung anong gusto nyong number siya mapupunta dito sa ano natin, sa mixer channel. So, yung M I D I natin, nilagay natin sa insert one. So, ilatag lang natin lahat. Yung uh, rims natin, lagay natin sa two. Yung kick, ilagay natin sa three. Yung hi-hats, ilagay natin sa four. So, wag nyo silang ilalagay sa iisang mix, uh, mixer channel, ah. So, ayan. Uh, so, sa ano naman, sa tawag dito, sa volume, hindi ako masyadong expert dyan, pero for me, basta hindi siya nagki-clip, uh, okay lang siya sa akin. So, for now, okay sa akin yung volume ng, ng kick compared sa M I D I. Tapos yung snare compared sa M I D I. Tsaka yung hi-hats compared sa M I D I. So, mag-start, so yung pinaka-base natin ay yung M I D I. Tapos, doon natin i-adjust yung volume ng mga drums. So, so pakinggan natin yung M I D I, di ba? I-low, uh, lagay natin sa zero yung volume ng mga drums. So, so unti-unti natin silang itaas based sa volume ng M I D I. Okay, mag-start tayo sa rims. Ito ba, ito ba yung rims? Ay, joke lang. Okay. Ito, masyadong mahina yung rims. Taas natin pa. Hanggang mapunta tayo sa sweet spot. So, base lang to sa tenga ko. Walang number. Walang number tayong dapat i-hit. Base lang sa pandinig. eighty-six yung volume ko. For me, okay siya. Next na na, na drums. Kick. Masyadong mahina pa. Taas pa natin.
Yan, gusto ko kasi uh, pumapalo talaga yung kick. So ito yung volume na okay sa akin. Hi-hats naman. Ito yung natin itaas. Masyadong mahina. Continue. Ito, okay na sa akin to. Yan. So, pwede nyo rin silang i-mix, guys. Like, uh, mag-E Q kayo or for ganyan. Pero for me kasi, para ma-skip mo na yung part na yun, pumili ka na lang talaga ng sound na okay agad siya. Uh, in terms dun sa melody mo. So, dun sa napili mong uh, in- instrument. So, itong MIDI ko, um, paano ba explain? So, pumili ako ng mga drums na babagay agad doon para hindi ko na sila kailangan i-mix ba. So, from the start pa lang, pipili na ako ng sound na swak agad dun sa melody natin para hindi na natin nga kailangan i-mix. So, kasi nga yung, ako kasi gusto ko yung efficient, so yung mabilisan para makagawa, makagawa agad ako ng kanta. Minsan nakagawa agad ako ng kanta for less than a day. Nakagawa pa ako ng video, lyric video. So, yun, pinaka-efficient yun para sa akin. So, ayan yung beat making video natin, guys. Medyo raw siya, pero sana may natutunan kayo. Mag-comment na kayo sa baba kung gusto nyong gumawa pa ako ng mga ganitong content. Tsaka kung may hindi kayo naintindihan, comment na kayo sa baba. Uh, maraming salamat, guys. Bye-bye.